Oh, ang ganda ng kalsada dito guys. Espalto talaga. Napaka-smooth. Sharp curve. Oh.
Sabi ko, dahan-dahan lang pag nagbabangking.
Ito po biyahe nyo.
Diyan lang po sa bayan?
Ay, sa bayan lang.
Ah, ito.
Ah, wala naubusan siguro ng card, no?
Ah, ganyan na talaga yung bagong issue ngayon. Ha? <laughs> Trigger si girl. <laughs> Natatawa ako sa iyo eh. <laughs> Nanggigigil yung kasama natin, nangungurot, putik. <laughs> Bakit? Nangungurot ka.
Dito na, jacket.
Dali na natin. Ah.
Dadalhin ko to.
Ha?
Dadalhin ko.
Okay. Oh, init ng panahon. Maganda ngayon ah. Malubak. Yeah. Oh, grabe. I love Magsaysay. Okay guys, titingnan natin ngayon tong dinaanan natin nung nakaraang video natin. Kasi di natin to nakita. Gawa ng gabi tayo nagbiyahe. Tapos madilim pa yung daanan. So ngayon gusto natin, tingnan natin. Tapos maganda dito, tuyo pa yung ano kalsada. Puro pa naman to guys ano, bangkingan. Mga sharp na bangkingan dito. Oh. Oh, kataasan na kasi to. Dahan-dahan. Oh. <laughs> Dahan-dahan lang tayo. Oh, ang ganda ng kalsada dito guys. Espalto talaga. Napaka-smooth.
Di naman natin to masyado ibabangking kasi bago pa yung gulong. Baka madulas pa to. Ganda ng panahon. Oh, yeah. 3 years ba naman ako dito na gano? Bakit ka?
Natatakot ako.
<laughs>
Naka-short lang ako ha.
Oo. Dahan-dahan lang naman tayo ah. 40 lang nga lang eh. Naliko nga lang. Sharp curve. Oh.
Sabi ko dahan-dahan lang pag nagbabangking eh.
Dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan, ganyan. Tumutumba nga lang. <laughs> Yun oh. Ah, napaka ano, kahit mainit yung panahon natin, malamig yung simoy ng ano, hangin. Puro pa naman puno dito. Oh, dahan-dahan lang tayo as says my angkas. <laughs> Si Kuya Rider, naalala ko yung sa ano, Philippine, ay yung ano sa motor, yung ganyan yung upo niya eh. Tapos labanan ng mga big bike, tapos karira. Naalala ko to. <laughs>
Ganun yung itsura.
Ha?
Bakit ganun yung itsura ni Kuya?
Naalala ko nga yung ano, yung karira ng mga ano, ng Rusi, tapos big bike, tapos ganyan yung upo, ganyan. Pero panalo yun ah. Ano lang yun, ginawan lang nila ng istorya. Baka may ano ka ba? <laughs> Oh. Bawal. Bawal, bawal.
Sa street.
Ah, okay. <laughs> Siyempre, gano'n naman talaga dapat. Bawal mag-overtake sa ano, blind spot. Kasi delikado din yun.
<laughs> Pinapagalitan tayo ni baby girl. Pwede na? <laughs> Joke lang. Di pa nga eh.
I'm inspired by.
May checkpoint daw. Okay lang. Goods naman tayo, complete naman tayo eh. We have checkpoint. As they say. Ito pala.
Pasensya ako, ginagawa lang kayo.
Oh, nandito. Ah, may checkpoint pa nga guys.
Kasi kasalanan ko yun, kinuha ko kagabi.
Tingnan natin kung anong ano nito. Anong goal nito. Ang violation lang natin. Hindi naman violation yung naka-shirt oh. Okay lang yan, naka-shirt. Complete naman tayo eh. Ah, see.
Isang araw po. Pasuyo na lang po ng ano niyo, sir.
Bababa ako?
Wag na. Okay na yan.
Saan ba po biyahe po ninyo?
Ha?
Saan ba po biyahe niyo?
Diyan lang po sa bayan?
Ay, sa bayan lang.
Ah, ito.
Ah, wala, naubusan siguro ng card, no?
Ah, ganyan na talaga yung bagong issue ngayon. Ha?
Papel?
Oo, temporary lang muna yan. Di ba yung issue, walang ano, yung parang yan ngayon na issue sa Senado eh, ata eh. Parang Senado ata yon. Ito.
Basa na ko yun, alagaan mo.
Nabasa nga eh. <laughs>
Pero may bagong card. Oo, naubusan sila.
Wala pa naman. Kahit saan dito yung issue ngayon, wala talaga pa. Temporary lang muna daw to.
At least, meron po.
Oo. Kala, parang ang kahit nga ako, parang ang pangit i-present. Baka di maniwala eh.
Sige po kuya, salamat po kayo.
Sige, thank you. Checkpoint pa nga. <laughs> Ay. <laughs> Putik yan.
Kagabi dun sa baba.
Oo. Wala naman tayong ikakatakot. Basta kumpleto naman tayo ng ano, ng papers. Ba't ka matatakot dyan? Di dati kasi guys, natatakot ako sa ganyan. Kumbaga, nung kulang pa yung papers ko, kasi nilalakad pa lang yung mga ibang, kagaya nung ano, nung wala pa akong ORCR. Yan. Takot talaga ako sa checkpoint kasi alam kong may ano, violation. Pero, nandyan din lang naman tayo nagbibiyahe sa ano, malapit-lapit lang. Talaga, marami pa rin di nakakaalam about dun sa ganong license.
<laughs> 'Di ba? Ako nga guys, parang ano eh, di ako satisfied dun sa license kasi, I mean dun sa ano, kasi iniisip ko, pag ako kasi nakakita nun, parang Xerox lang, parang Xerox nga lang, 'di ba? Parang ano lang, parang hindi ka panipaniwala compare dun sa ano, sa dating lisensya. So dahil siguro, ewan ko, bahala na sila yung mga manghuhuli, siguro yung iba alam naman nila yon. Pero may mga hindi pa rin talaga nakakaalam. 'Di ba? Si kuya, ewan ko, parang di niya pa alam about dun. Uh-oh.
Wala nang ano. Ano, tingnan mo, no overtake.
<laughs> Trigger si girl.
<laughs> Kakagatin kita.
<laughs> Natatawa ako sa iyo eh.
Kakagatin talaga kita.
<laughs> Nagagalit. Dahan-dahan lang naman tayo. Kinakabisado pa natin tong motor natin.
By worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't.
Madulas. Oh, basa. Pagbasa, dahan-dahan. Nanggigigil yung kasama natin, nangungurot, putik. Oo, basa. Oh, dami na pinagbago dito sa lugar na to. See, widening na sila. Wow. Napakalawak na. <laughs> Bakit? Nangungurot ka. Oh, ayan na. Basa. Ah, di ba guys? Ang taas ng lugar na to pero di nawawala ng tubig. Oh. Parang galing to sa ano, sa ilalim ng lupa lang talaga to galing. Dito lang din. Hindi yung kagaya ng galing sa ano, sa kunwari parang sa ano, Manila Water, ganon. Basta dito lang din yung galing sa bundok, mga tubig na to.
Oh. Lubak. Malubak guys. Ah, dito na yung malubak ata. Sa unahan na to. Oh. <laughs> Kagabi, ano ko dito eh. Talagang nasasagasaan yung mga lubak. Oh, ang taas na guys oh. Taas na lugar na to. Quarrying permit. Nagkukwari sila dito. Dahan-dahan, may lubak. Oh, sarap. Napakaganda ng panahon. What? Lubak. <laughs> Namamalo. Oh, sharp curve. I know. I know. I know. Ah, malapit na tayo sa bayan. See? Siguro hanggang dito na lang guys yung ano natin, yung video natin. Thank you sa mga nanood. So, yun lang naman. Gusto ko lang sa inyo ipakita yung lugar na to. Yung dinaanan natin kagabi kasi hindi pa ako satisfied dun sa mga nakikita kong kagabi gawa ng madilim. Hindi ko masyado kita. Hindi ko napansin yun ah. Nagpapara pala sila dito gawa na ito. Matagal pa yan. Matagal pa yan. <laughs> For sure. So hanggang dito na lang guys yung video natin. Thank you sa mga nanood. Thank you, thank you. Boom, boom. <laughs> Oh, diba? Tanggal agad sila. Ang galing.